Matabi, malakas yung alon, yung hangin eh.
Pa sa malayo. Wala eh.
Oh, wala. Wala sa malayo, tsaka hindi mo makita.
Wow! Wala eh.
Nakagilid lang.
Bawi, pabalik na sana ako kanina. Di.
<laughs> Come on, Master Pipes! Belated happy birthday, oh! Grabe naman yon. Pero birthday pa rin ngayon. Ayan. <laughs> Ayan, si Master Pipes! Right. Hi, ma'am! Hello. Ay, si baby, oh. Ayan. <laughs> Okay, guys. So, ayan. Grabe. Ay. Pang pang ano mo? Ako.
Gagana rin ko. Papakulin ko lang.
Ah, okay.
Ito na naman gagana ko ulit.
<laughs> Mga master, mga idol. <laughs> Hey, what's up, happy people? Welcome back to Crabbing Adventure with Jettro T V. Okay guys, so andito tayo ngayon sa Exit ninety-three para sa nakakaibang adventure naman natin para sa video natin ngayon. Okay? So kasama pa natin guys, syempre, si mga master, mga idol. Pipes Fishing Good Vibes. Alright.
Mga master, mga idol, hagi tayo.
<laughs> Okay guys, so ito. So hindi namin nakakasama guys si Kuya Kim Pilyong Angler kasi nga conflict sa kanyang schedule sa trabaho niya. So ang kasakasama natin ngayon, siyempre yung magkapatid pa rin, si Kuya Edgar at saka si Idol Ricky. Ayan. Let's get it on! Ayan na.
Ah,
Okay guys, so ayan na. Ready, ready na kami ni Master Pipes, Fishing Good Vibes. Anong magic word?
Ah, mga mga master, mga idol.
<laughs>
Ayos na tayo.
Okay guys, tara les, ito yung mga forma namin. Relax. Okay, so lakad lang po tayo guys. Yun, malayo pa kasi, low tide masyado. So andun pa yung tubig sa unahan, layo. Siguro nalakad namin yung mga kalahating kilometro na siguro. Okay. Yun nga lang, medyo masakit-sakit sa mata to kasi malikot yung tubig. Magalaw yung tubig kasi mahangin. Lakas ng hangin.
Malaking net mo yo. Ay, ito pang crab. Ah, wala, sira na. Okay guys. One down. Heh. Tago ko pa sa... Right, pangalawang huli natin. Naging isang bakawan yan dito ah. Ano? <laughs> Puno ng bakawan sa gitna. Nag-iisa. Alright. So, ito guys, kung mapapansin nyo, maraming mga nakahilerang bato dito sa gitna. Yan. Yan, dami yan, mga bato. Mga ganito lang kataas yan, mga hanggang bewang, mga ganyan. So, ito po guys, yung sinaunang method ng pag-fishing ng mga lokal na Qatari. So, ang nangyayari niyan, ang ito, yan, mahaba yan, parang nakasquare. Ganyan. Nakasquare siya. Pagka high tide, papasok yung isda. Siyempre, pagka low tide niya, pagbaba ng tubig, matatrap na yung isda sa loob. Yun ang kanilang uh, sinaunang fish trap na gamit dito sa Qatar, guys. Mga bato lang. Yan. Yan ang gamit nila. Dito yan, marami kang makikita niyan dito sa Al Ruwais. Dito banda sa Al Ruwais kasi nga yung masyadong mababaw yung tubig dito, guys. Yung kahit maglakad ka ng isang kilometro o higit pa, mababaw pa rin yung tubig dito. Kaya ito yung mga gamit nila na mga simpleng ano lang, method ng pag-fishing nila noon. Okay, trivia for the day po tayo yan. <laughs> Hey. Yun lang. Mahirapan pa yung isang crab natin na to.
Yun. Dali siya guys. Saan punta mo? To, to the moon? Yan. Ang taba oh. Mm. Ang laki. Oh, guys, panalo. Wee! Lumalaban ka pa ha? Mm. Laban. Ha? Anak ka ng... Uy, natanggal tuloy yung ano niya. Kamay. Marami tayo guys. Yan. Okay. <laughs> Yan. Kahit masakit sa may mata, okay lang. Basta nakarami tayo guys. Nakakalahating ano tayo, ano na. Malapit na sa kalahating supot na. Right. Bigat na. Laki kasi ng supot natin eh. <laughs> May isa pa. Saan na yun? Yun siya. Blue crab. Alright. Ew. Blue crabs guys. Yun, ito yung order ni sir. <laughs> Okay, ahon po muna tayo guys at uh, tayo magluto. Gutom na. Eh, nakakagutom. So mamaya na ulit. Magluto muna tayo. Lutuin natin tong alimasag at saka mag-ihaw-ihaw. Saka kumain, food trip muna. Eh.
Doon pa sa malayo.
Natabi, malakas yung alo, yung hangin eh.
Wala eh.
Ayan guys, wow.
Oh, wala. Wala sa malayo, tsaka hindi mo makita.
Wala eh.
Nakagilid lang.
Bawi, pabalik na sana ako kanina. Di, madami ako nadaanan. Di, wala.
Doon sa mga bato.
Wala pala malapit.
At ito naman guys, bang!
Mga sir, mga idol.
Mga master, mga idol, ayan na po. <laughs>
Dapat pala, dinala ko na yung fishing rod. Diretso na ako ng Purple Island mamaya. <laughs>
Okay, second batch natin guys ng alimasag. Ayan. Yung chicken, second batch din. Yung crabs natin, steady post lang dyan. Para kay sir. Para kay sir, steady post lang. Yung mga blue crabs na yan. Ayan na mga master, mga idol. Ay grabe naman yun, no.
Kain kami.
<laughs>